Nga naman.
Alright, we're starting. Hello, hello. Hi everyone! Taglish po tayo diyon, Taglish tayo.
Ay.
Maraming marami pong, ah, salamat kung kayo nanonood sa amin, ah, sa amin po dito sa ating, ah, live stream.
Mm.
Napakaswerte po ng araw na ito dahil po na na-meet ko si po si Naida sa galing po si Nada sa Bahrain, sa Bahrain country po siya.
<chuckles> Ayan. Naida.
Ako naman po ay sa Canada.
Oh.
So, ang nakikita niyo kami dito kasi mga negosyante kami sa online.
Yes.
Ako ay, ay also mentor, katulad din po ni Ate Naida. Si Ate Naida rin daw po ay mentor. Kami po ay tumutulong sa mga tao, lalo na po sa ating mga kababayan dyan, saan ka man naroroon sa daigdig, na nagtutulong kami na magkameron ka ng extra sources na pagkakakitaan sa online.
Mhm. Mhm.
So, kilalanin po natin si Ate Naida po. Nakikita ko lang madalas si Ate Naida sa kanyang post sa social media.
<chuckles>
Mhm. Hindi po kami talaga magkakilala.
Yeah, okey.
So, ngayon makita ko siya na in person, this is the first time nakita ko si ate sa in person.
Yes. <chuckles>
So, very exciting, very exciting.
Mm. <chuckles> Ako din.
So, Ate Naida, um, pakilala nga po yung iyong sarili sa ating audience. Um, kung saan ka nasaan ka ngayon sa ating bansa and, ah, yeah.
Yeah. Mm.
So, sige po.
Oo.
Hmm. Ate ka ata an ano kita dito ate. There you are.
Hello, hello. Good morning, good afternoon, good evening. Ah, ako pala si Naida, ah, nandito po ako sa Bahrain, ah, ah, almost thirty-nine years na po ako dito, pero originally I'm from, ah, ah, San Jose City, Nueva Ecija, Ilocano po ako. Hello sa inyong mga ka-Ilocano ko, saan man kayong sulok ng mundo, ah, kumus- kumusta kay amin dita. Ah, at, ah, eto na nandito kami sa online business na 'to at nagkakilala kami ni Regina sa pamamagitan lang ng aming, ah, pan- kapapanood ko sa kanya sa laging, ah, nagla-live siya na nagluluto siya or ano kung ano yung ginagawa niya sa bahay niya. Na-curious ako na lagi ko na siyang pina-follow. So finally, ngayon nagkita kami ng personal sa online, ayan.
Yeah. <chuckles> Yeah.
<chuckles> At napaka
Napakasaya, napakasaya po ate.
Oo, napaka-active niya talaga kahit nagbakasyon siya, para kong nakikita siya na, "Uy, andun na naman siya."
<laughs> Hmm. Yeah. <chuckles>
So, ito ang kagandahan ng aming business dahil ano, sa akin din, parang wala lang sa akin yung pagla-live ko, ayan pala, eh, all over the world na nakikita ako kaya natutuwa ako naman na nakilala nila ako sa pamamagitan ng aking pag-o-online o pagla-live, 'yan.
<chuckles>
At Ang natatakot lang sa akin yung mga naglal- ah, nanonood, lagi daw ako nagda-drive, pero huwag kayong matakot kasi wala ako sa highway. Kasi dito nakakatakot ang mag-drive sa highway dahil maraming ano, yung C C T V, hindi puwede.
<laughs>
Kaya, ah, ano, ah, huwag kayong matakot pagka ako'y <chuckles> nagla-live dun sa aking pagda-drive, nandito lang ako sa mga village.
Hmm.
So yun, ah, ang mag kagandahan nito na-ex- na-inspire ako talaga kay Regina kahit pumunta siya sa sa Pilipinas, talagang alam mo yung pina-follow mo talaga siya kung saan siya pumunta.
Hmm.
So napakaganda, ito yung nag- nagustuhan ko dito sa business na 'to dahil sabi ko noong ako'y nagbi-business, ako lang mag-isa talaga na kung saan man ako talagang nagvi-video rin ako, "Oh, nandito ako sa, ah, Rotana Hotel."
Hmm.
Kasi meron akong sini-service dun na yung mga salon na sin- na, ah, nagbebenta kasi ako ng mga product ng mga salon. So yun, doon ko doon na ako na-develop din sa kada live no, no, kada live yung mga picture lang ganyan. Pero dito, buong mundo palang nakakakita, hindi lang pala <chuckles> dito sa Bahrain. So nakakatuwa at, ah, marami kaming natututunan dito. Hindi lang po sa sa laptop lang talagang wala akong knowledge pero bumili ako ng laptop para matuto ako.
Yeah, yeah.
So ang dami ang dami namin na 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 napapag-aralan dito at nakakakilala din kami sa mga ka-online namin na hindi kami magkakakilala.
Hmm.
Dun ako na-amaze kasi parang kilala nila ako lalo na yung may edad na rin ako, yung bang, "Oh, ate lagi kang nagla-live mabuti pa ka" <chuckles> yung mga ganun ba, nakakatuwa na nakaka-bless na ganun yung kuwan nila sa iyo.
<chuckles> Yeah.
Although kami din, ako din na
So ate Ate Naida, i- ilang ilang taon ilang taon ka na eh, okey lang sa'yo? Puwedeng hindi yung sagutin kung ayaw mo. Pero, ah, ilang taon ka na nung nag-decide kang maging negosyante sa online?
Hindi, okey lang. Ah, two we two years na. Nung Jul- ah, June twenty twenty-two, oo.
Yeah, two years na, right? Yeah, that is nice.
Pero ano, ma- marami akong natutunan sa lag- sabi ko nga hindi lang pala yung gusto mong mag-earn dito, ang dami ang dami mo ng makikita na nagiging, ah, example ka sa buhay nila kasi tayo akala natin nag- mag-isa lang tayo sa buhay, hindi.
Hmm.
Dito hindi. Ayan si Regina hindi kami magkakilala pero akala mo naman na <chuckles> ma- close na kami talaga, pero hindi.
Hmm. <chuckles>
Lagi ko lang talaga yung pag, ah, pag, ah, gagawa niya ng mga yung 'di ba yung mga tinitimpla ka pang mga kuwan, so natutuwa ako sa'yo.
Hmm. Yan, naggagawa akong kombucha.
Ayan ay ayan ang buhay ko dito kasi mahirap lang tayo, eh.
'Yun, nakakatuwa ta's magga-garden ka.
Yeah, mahirap lang tayo kaya hindi kung bibili ka ng mga gano'ng, um, mahirap lang tayo pero ang ang pinipili ko ay healthy lifestyle.
Mm. Totoo lang.
Mga natural food ang mga kinakain ko, ah, kaya nag- I grow my own food at saka naggagawa ako ng sarili kong inumin, ng juices ko at saka health- healthy drinks.
Oo. Hmm. Mm.
Kumbaga kasi natural healthy drinks. Kaya yun naggagawa ako ng kombucha, ayun ang aking juice.
Oo nga. Yeah.
Nagju-juice ako ng apple juice, naggagawa ako ng mga orange juices, kasi ayun ang healthy lifestyle.
Mm.
Ah, kahit mahirap lang, dahil pinili ko na maging healthy at health conscious ako, kasi nga matat- mat- habang tumatanda lagi nag, ah, mga sakitin tayo, lalo na yung mga katawan natin na pin- sinilang tayo sa Pilipinas, iba ang weather sa Pilipinas, pero ngayon nasa abroad na ako, malamig dito, kaya special care ang health needed natin ng mga Pilipino, right?
Hmm. Hmm. Mm. Yeah. Hmm. Mm.
Kasi ang mga pagkain natin mahilig tayo sa mga asin, sa mga pritong isda.
Yes. Totoo.
Um, kung kung ayan ang health natin lagi may tendency na magkasakit ako.
Hmm. Mm.
Kaya very healthy lifestyle din ang pinipili ko at the same time ma-enjoy ko din yung mga maa- maalat na pagkain natin.
Yeah.
Lalo na yung mga tuyo, mga preserved tuyo, 'yan mga ganyan, 'yan ang mga paborito kong kainin.
Totoo, oo. Oo.
Pero healthy lifestyle, natural, hindi ako masyado nagbibili ng mga soda para maiwasan ko yung mga chemicals at saka yung mga sugar.
Mm. Mm.
I go for natural food para healthy food, para natural sugar.
Mm.
So so ate nai- na-inspire ako dun sa sinabi mo na na nung naggagawa ka ng negosyo mo akala mo nag-iisa ka lang, pero sa totoo hindi ka nag-iisa dahil global tayo.
Mm. Yeah.
Dahil nakita mo nga, sabi mo nga yun, marami kang napapanood, marami kang sinusundan at saka yun nakaka-inspire ka ng tao, pero hindi mo alam na nai-inspire mo sila, 'di ba?
Yes. Mm. Yes. Oh, yun na nga, eh, nakakatuwa at sabi ko nga, "Hindi ka pala nag-iisa dito."
Yeah. Na nakakatuwa. Yeah, na hindi ka
<chuckles> Makikita mo yung mga ano, ginagawa nila, samantalang dito sa sa trabaho namin, ikaw lang nakakakita yung ano, yung ginagawa mo parang gano'n. Pero dito sa business natin, hindi. Makikita mo na yung mga success nila naa-adapt mo rin. Kasi okey na don't compare yourself to others but, ah, yung kuwan ba na nagiging kuwan ka din na dependent ka at nagagawa mo rin pala yung ginagawa nila na hin- hindi mo man marami kang napupulot na aral, yun na nga, ibig ko sabihin.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kaya na-amaze ako sa business na 'to, napakaganda.
Yeah. So ate ano ano yung simula nung nag-join ka ng naging negosyante, anong masasabi mo na malaking pagbabago ang nangyayari sa iyong buhay?
At alam yung sinasabi nga nila Yes, malaki kasi alam mo ba na ako lang yung kumikilos na yung motivation mo na, "Kaya ko kaya ito? Hanggang ten o'clock kaya ako ng madaling ng gabi na nasa kuwan." Pero ano, aralin mo lahat na sa sarili mo. Pero dito nakita ko talagang hindi ka nag-iisa. Um, 'pag may nakita ka na, ah, kuwan na o mag-ask ka ng favor na hindi mo sila kilala, sa agad kang sasagutin. Kaya kahit hindi mo siya coach, hindi mo mentor, nag- no naging kaibigan mo na sila, ah, sa pamamagitan ng pagla-like mo or nakikita mo na, um, yung nagko-comment ka sa kanila and sinasagot ka, then ito na yung magiging parang kaibigan mo na talaga sila.
Yeah, yeah.
So, napaka- ang dami ang dami mong natututunan kagaya ngayon, ngayon lang tayo nagkita ang dami mo ng naituro sa akin. So, nabe-bless ako sa'yo talaga.
<laughs> Maraming salamat.
<chuckles> Eh, nakakakuwan ka talaga, nakaka-inspire ka.
Yeah.
So, eto ngayon ang business namin na ang daming pinapakita sa amin na pwede naming gawin, <clears throat> excuse me, na, um, yung bang tinuturo sa'yo, pwede mo ring ituro sa iba.
Ah.
So diyan 'yan ang nakita kong kuwan na imagine na nandito ako sa Bahrain, nasa nasa, ah, U S A si Regina.
Yeah, yeah.
So, napaka- ay Canada. Oh, so yun yung kuwan namin na, ah, hindi man kami nagkakakilala but soon, 'pag nandun na kami sa Japan magkikita kami. <laughs>
<laughs>
Ayan. So, yeah, pupunta tayo sa Japan dun tayo magkikita.
Yan, nagpunta ka ba ate ng convention sa Japan? Nagpunta ka ng convention?
No, hindi pa.
Okey na ate next year ha.
Hindi pa. Pero pupunta tayo, 'wag kang mag-alala.
<laughs>
<chuckles>
Next year ha ate, next year. Ayun ang pangarap ko, sana makita ko pa next year ang marami pa nating mga live stream guest.
Hmm. Yes, punta ka rin pun- oo.
Yeah, yeah, sana, sana, sana.
Oo, kahit dito sa Dubai maganda.
<laughs> Yeah.
Punta ka rin sito- dito sa Bahrain maganda rin.
Yeah, may ate ako diyan sa Dubai. May may ate ako diyaan sa Dubai, nandiyan yung anak niyang babae.
Oo. Ah.
Yeah, yeah. Hmm.
Oo.
Yeah. So ate ano ang yeah, so so sa I think, ah, yun ato ano ang ano ang number one motivation mo?
Ganda, ganda diyan. Tingnan mo si Ah.
Ba- bakit ka nagsali na mag- mag-earn online?
Yeah, ah, magandang tanong 'yan kasi alam mo ba na naghahanap ako ng, ah, mapagkakakitaan lalo na may edad na rin ako. 'Di naman natin ipagkakaila 'yon na paano na lang pagdating ko sa Pilipinas wala akong kuwan, ang dami kong katanungan na Malapit na akong mag-retire, ay ano ng trabaho ko dun kasi nasanay tayo magtrabaho.
Hmm.
So sabi ko, "Ah, mag- magtatanim na lang ako." Although yun naman tayo lahat talaga 'pag nag-abroad tayo ta's uuwi, gusto mo yung nagtatanim ka na lang ng gulay, kasi dito sa abroad na-miss natin yung mga gano'n, eh. Pero hindi, eh, hindi pa rin nagtatapos dun kasi ano na lang ang ano, ah, anong tawag nito, yung panggastos mo sa araw-araw at nasanay tayo na may sweldo. So, naghahanap ako, then, ah, nag- nakapanood ako ng ads na ayun na nasabi nga na na, "Gusto niyo bang kumita na kahit nandun na kayo sa Pilipinas?" Sabi ko na kahit may, ah, cellphone, WiFi at saka laptop ay pwede niyong gawin ang business nin- ah, na gawin itong pagkakitaan ng extra income at kung, ah, gusto niyong mag-travel all all over the world with your family. Sabi ko, "Ay gusto ko yun." So, nung napanood ko yun, nag-register ako then, ah pinabayaan ko na nung natapos ko, after one month ang dami ko na palang email na natatanggap. Ta's nabuksan ko, sabi ko nag-interesado na ako, hindi na ako, um, nag ano, nagdalawang isip, nagtaw- tinawagan ko si Michelle. Then nakita ko kasi na ang potential dito ay biro mo, ah, para ka lang nagtanim ng ng mangga na hindi ka pa agad-agad kikita. Pero that time na nagbunga na, of course yung bunga niya paisa-isa pagka yung unang bunga, pangatlong bunga, yung gano'n. Pero pagka lumaki na yung mangga, hindi mo na maagapan. So yun ang motivation ko na oo, sabi ko, "My God, kung makakakita ako ng mangga," sabi ko, "'di ganito rin ang aking business pagdating ng araw."
Yeah, napakadaming bunga. <chuckles> Yeah.
Kasi pagka nag-business ka na sarili mo, hindi, eh, baliktad.
Oo.
Gumagastos ka ng gumagastos hangga't sa may kinikita ka, pero pinupuhunan mo yung pinambabayad mo ng shop mo, samantalang ito, nasa bahay ka pwede mong gawin, nasa, ah, labas ka pwede mong gawin. Kaya nakakatuwa, ang dami kong natututunan na lalong lumalawak yung aking, ah, kaalaman.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yun, na-amaze ako talaga sa <unintelligible>
Na- napak- yeah, napakaganda yung comparison ate na ginamit mo yung mangga tree, ako ang ginagamit ko co- coconut tree. Pero napakaganda nga yung mangga kasi sabi mo nga una-una kokonti ang bunga, pero habang tumatanda ang puno ng mangga, oh my goodness!
Mm. Oo. Oo.
Hindi mo na ma- halos hindi ka na maka-catch up sa mga bunga na napakarami ng
Ay naku. <chuckles> Maapaw na.
Yeah, gano'n din, gano'n gano'n din ang nakikita ko sa aking negosyo, yeah.
Yes, kaya nga eh. Yes, kaya ano, pero
Yeah. Yeah, amazing ano, ganyan din nakikita ko sa aking negosyo.
Oo, totoo. Kaya
Unti-unti dumadami ng dumadami ang nagiging partners natin at yung partners na 'yan ang kumikita sa atin at magbibigay sa atin ng ating magandang kinabukasan sa ating pagtanda, yeah.
Oo, totoo. Dumadami, yes. Oo.
So ate may balak ka bang umuwi sa Pilipinas 'pag re- nag-retire ka na?
Yes, totoo. Kaya nga eh. Hmm, ewan ko. <chuckles> Kung meron na akong kuwan dito, biro mo makabili ka ng cash na bahay o maka- makabili ka na ng cash na sasakyan, 'di ba?
<laughs>
So, kahit all over the world pwede mo ng gawin kasi siguro sa nakikita ko, oh, may bumibili ng bahay sa sa ibang bansa, pero ang galing kasi nabibili mo na yung gusto mo.
Yeah, totoo, totoo.
So gano'n din siguro yung pag-iipon natin pero hindi eh, yung pag-iipon natin nauubos pero itong business natin hindi eh.
Totoo, yeah, yeah. Yeah. Yeah, totoo 'yun.
Umaapaw na umaapaw na umaapaw kaya sabi ko kaya tayo na, ah, na business minded ano, yung motivation natin, yung mindset natin na hindi tayo nagmamadali, andun yung kuwan, andun yung, ah, ah, anong tawag nito, yung kaginhawaan na ng balang araw, hindi yung iisipin mo na yun nga nung nag-business ako, ang laki naman ng kinikita ko pero wala akong naibabangko, imagine.
Umaapaw, totoo 'yun, totoo, yeah. Yes. Hmm.
Pero nagtitiis pa rin ako kasi ginusto ko yun. Kaya sabi ko, araw-araw naman ako kumikita, ba't walang naiipon? Kasi nga bayaran mo yung C R mo, bayaran mo yung, ah, puwesto mo, bill mo, ay dun lahat kukunin mo kaya sa- sabi ko parang gusto ko pong bumalik yung trabaho ko dati kasi at least kahit papaano kumikita na ako dun. Kaya lang nandito na ako eh, yung wala ng sukuan ba na ma- makuwan mo yung comparison yung trabaho mo, kung ikaw mismo na sarili mong business, hindi mo na maiwan yan eh. Ay nandi- nandito pa itong na- nahanap ko pa itong business na 'to, lalong naging ah, la- lalo akong na-amaze na trabahuhin ko ito kasi kailangan naman talaga natin magtrabaho habang tayo ay, ah, may edad na. Pero itong business natin kahit may edad ka na, continuous mo na tinatrabaho na magaan na, 'di ba? Kaya nga
Yan, yeah, yeah. Kasi magaan, magaan kasi, kasi katulad katulad ko nas- nas- mas bata ako sa'yo pero nasa edad na rin ako.
Yan. Magaan na pagka <chuckles>
Actually, nagsimula akong maging sakitin as stress sa trabaho ng at age forty. Dun ako nagsimula ng sa bigat ng trabaho sa trabaho, at dun ako nagsimula nagkameron ng mga nararamdaman na masasakit sa aking katawan.
Yes. Mm. Yes.
Um, kaya ngayon, ah, mas maswerte rin ako ng dahil sa business na ito, hindi na ako nagtatrabaho.
Mm.
Napakagaan na ng business, napakaba gaan na ng trabaho ko sa negosyo na ito, na ang kailangan lang natin ay basically kamay, ang ating pag-iisip, ang ating puso, kung anong nasa loob ng ating damdamin na gusto nating i-message sa tao, at ang katotohanan na ang buhay natin, ano ang na-e-enjoy natin sa buhay na gusto natin i-share sa tao.
Hmm. Mm. Yes. Mm. Hmm.
Kaya napakaganda ng negosyo na ito dahil kahit sino po, kahit saan ka man naroroon, kaya mo 'tong gawin.
Mm.
Kawa kayang-kaya mong gawin ang negosyo na ito.
Yes.
At katulad nga ng sabi ni Ate Naida, pwede ka pa rin mag-business at pwede mo pa rin 'tong gawin on the side.
Yes, totoo. Mm.
Dahil dahil katulad nung kung magsimula ka na ngayon, after few years para na itong puno ng mangga.
Yan. Yes.
Puno ng puno ng mangga ang iyong negosyo ay napaka- napakaraming biyaya.
Yes. Kahit binubuhat mo na yung bunga ng mangga, 'di ba?
Napakaraming biyaya, yan napakalaking pagbabago ang ibi- dadalhin sa iyong buhay.
<chuckles> Parang parang hindi mo na <chuckles> Yes.
Napakalaking pagbabago ang magiging, um, mararanasan mo sa negosyo na ito.
Tama, mm. Hmm.
So, as Sis Nadia, um, meron ka pa pong meron kang magandang i-share sa ating mga audience na o learning lessons sa kan- ating mga audience bago natin i-close ang ating live stream?
Yes. Yes. Yeah, ang ang maipapayo ko sa mga nanay na nagtatrabaho lalong-lalo na yung may mga anak pa na hindi nila maiwan dun sa mga mga bahay nila, ah, gusto nilang magtrabaho. Eto masa-suggest ko sa inyo na siyempre naging nanay din ako ngayon lola na ako, pero ang ibig ko sabihin, ang hirap na iwanan mo yung mga anak mo na dungis-dungis, gusto mo magtrabaho.
Mm.
Pero dito, pagka ikaw ay pumasok dito sa business na 'to at trabahuin mo ang dami ko ng nakikita na mga nanay na nag- nag-e-earn na nandun sila sa loob ng bahay at, ah, si Cherry nakita ko nga, eh, sabi nung anak nanay na sa anak niya sa nanay, eh, "Mommy, I love you because you are staying with us."
Yeah.
Yung mga gano'n. Ikaw na nanay, alam mo ang feeling ng mga anak. Yun lang iiwan mo sa mga ba mga kuwan, mga babysitter na umiiyak sila, malaking kuwan na nahabag ka sa mga apo mga kuwan. Kaya ito ang payo ko sa inyo na itong business na 'to napakaganda na na tinatrabaho mo na, na kasama mo ang mga anak mo.
Mhm.
Kaya kayo na mga mother or lola man diyan, ako ha, hindi na ako dapat mag-isip sa kanila kasi, ah, may mga nanay sila pero hindi, eh, hindi tayo nag-i-stop doon na na tumutulong sa kanila dahil, ah, kaya pa naman nating trabahuin. Siyempre pagka tayo hindi na makapagtrabaho, sila naman, pero dito hindi, eh.
Habang buhay ka at meron ka talagang inaasahan.
Mhm.
So, kayo ang ang masasabi ko lang sa inyo kung kayo ay napapagod na, na nagtatrabaho at na hindi niyo kasama ang mga anak niyo, ah, i-follow lang ninyo kami at, ah, or, ah, kami ni Regina, andito lang po kami na, ah, handang tumulong sa inyo sa, um kung anong gus- ano, kung, ah, gusto niyong mag-join ay, ah, nandito lang kami at i-follow niyo kami sa, ah, aming website dito sa w w w dot naida dash duque dot com. Ayan, so, ah, dito lang kami na tutulong din sa inyo.
Yeah.
Yan lang masasabi ko.
Gusto ko lang pati o pati po idagdag nga sa ko tinatawagan po natin ang mga nanay at saka ang mga lola na napaka sinabi nga po ni ate na minsan po napakahirap iwanan ng ating mga anak na umiiyak dan dahil sa iiwanan mo sa ibang tao.
Hmm. Hmm. Mm. Yes.
Bakit mo gagawin po yun kung alam mo ang negosyo na ito?
Mm.
Dahil ito nga sabi ni ate, pwede mo pwede kang mag-stay ng bahay at pwede ka rin kumita at the same time. At sa totoo, napakarami pong mga magulang, mga nanay ang amin na natulungan.
Yes.
Mga single mom na hindi na kailangan iwanan ng anak sa babysitter o hindi na eh, kung, kung kani-kanino naman iwanan.
Mm. Yes. Mm.
Nadanas ko po yan nung ma- maliliit pa ang mga anak ko.
Hmm.
Ah, inilalakad ko yung mga bata doon sa kanyang lola at iniwan ko dyan.
Mm.
Pero um, napakabait naman ng aking lola na ang mga bata naman hindi naman umiiyak.
Hmm.
Pero naranasan ko din yan na mag-hire ako ng babysitter na umiiyak ang mga anak ko habang ako'y lumalayo ng palakad, habang lumalakad ako ng palayo.
Hmm. Hmm. Yeah.
At napakasakit, napakasakit po sa damdamin kasi kung minsan, um, nung, nung nagsisimula pala kami na mag-asawa na napa, yan, napakaliit pa ang mga bata, halos thirty minutes ang, ang, ang nilalakad ko na, na, na dala-dalawa yung anak ko na nasa isang nasa sa stroller, yung isa nasa, nasa likod ko, na dala-dala ko sa tren, tapos iniwanan ko sila sa kaibigan ko dahil magtatrabaho ako at nakita mo sila umiiyak.
<chuckles> Mm. Yeah. Hmm. Hmm.
Napakasakit po niyon. Pero nung oras, panahon na yon, ayun ang alam kong gawin.
Mm. Ah, yes.
Hindi ko alam ang negosyo na ito. Kaya kung ikaw ay inay na nakikita mo kami ngayon, ngayon nalaman mo na pwede ka maging online owner of yourself.
Mm. Yeah. Hmm.
Ngayon nakita mo kami na pwede kaming kumita kahit nasa bahay lang kami.
Mm, mm.
Magdesisyon po kayo.
Mm.
Magnegosyo din kayo para nang sa ganun ay mabago mo at maranasan mo rin ang magandang pangyayaring maaaring mangyari sa iyong pamilya.
Yes. Mhm.
At napakaganda pa nito, hindi lang ng da, hindi lang para sa iyo na kumita ka ngayon. Dahil for as long as na meron kang negosyo, ang negosyo na ito, paglaki ng anak mo ay pwede rin silang magnegosyo.
Mm.
Pwede mong ipasa sa kanila itong negosyo ito.
Yes. Mm.
Hindi sila mawawalan.
Yes.
Kung wala ka na dito, hindi, hindi mo sila iiwanan ng wala.
Dahil iiwanan mo sila ng magandang negosyo dahil pwede mo ito ipasa.
Mm, tama.
Hindi ito katulad ng trabaho ko na ano, thirty years ako nagtrabaho sa healthcare, sixteen years ako nag nagtrabaho sa dalawang employer.
Yeah.
Nung pina nung nawala na yung isa kong trabaho, that's it, wala na.
Hmm.
Pero ngayon ang negosyo na ito, kahit wala na ako dito, ang mga anak ko ang makikinabang sa negosyo na ito.
Hmm. Mm.
Yeah, napakaganda ang magbibigay na pagbabago ng negosyo na 'to sa iyong buhay, sa buhay ng iyong anak, at sa buhay ng magiging anak ng iyong anak, na tinatawag natin ay generational wealth and legacy.
Yeah. Yeah. Mm. Mhm. Yes.
Ayan po, ano. So, panoorin niyo po kami, mag-connect po kayo kay Nadia, mag-connect kayo sa akin.
Generation, yeah. Mm.
Alam niyo po kung paano kami i-direct message at ang aming pong business web sa website ay nasa profile po namin yan.
Yeah.
At kung manonood po kayo ng aming pages, makikita niyo po yan sa aming posters, na nasa posters po namin ang aming website at nandyan din po yan sa aming mga comment na invitation sa inyo ang aming website.
Yes. Mhm.
So, ang pinakamaganda po ay direct message us nang sa ganon, magka, magkakilala tayong mabuti at nang sa ganon ay uh, matulu- matulungan namin kayo at maunawaan namin mabuti kung anong iyong mga pangangailangan sa buhay.
Mm, yeah.
Ano, para po nang sa ganon, ang iyong direksyon ay may guide namin to that direction para makamit mo ang gusto mong mangyari sa buhay mo.
Yeah.
Dahil kanya-kanya po tayo ng purpose sa buhay, kanya-kanya tayo ng goal, pero sa isang negosyo na ito, matutulungan namin na ikaw ay maging successful at makamit mo ang iyong ninanais na marating sa buhay.
Mhm.
So, um, global po tayo at lehitimo ang aming negosyo.
Yes.
Rehistrado po kami federally and governmental, at rehistrado rin kami at approved ang aming identity or identifiable po kami sa aming mga business pages sa social media.
Mm. Mm. Yeah.
So, connect with us po. We are real people.
Yeah.
We are getting real result. At talaga namang tinutulungan namin ang mga tao na gustong magbago ng buhay, na gustong maging negosyante sa online.
Mm.
So, check us out. Bye! Bye, everyone! Ate, we're gonna go now.
Hindi na ano, ah, kahit sa mga kuwan, mga na tatay pwede din.